Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, hindi tayo magluluto, maggawa tayo ng homemade ice cream. So sa dalawang sangkap lamang, makagawa na po tayo ng homemade ice cream. So mayroon po tayo dyan Choco Mucho at cream densada. So hindi po siya sponsor ng Choco Mucho at cream densada. Yan lang po talaga ang gusto kong gagamitin. So pinipino ko lang po pala yan, hinampas-hampas ko lang po dyan yung ating Choco Mucho. Ayan, dinurog-durog ko po talaga. Dyan ko binuhos yung galit ng mga marites, charot <laughs> lang. So ayan, dinurog ko lang po siya ng maigi. Ayan, so kailangan kasing durugin natin ng maigi yung ating ihahalo sa ating ice cream. At yan po pala guys ay 7 piraso yan. So yung 5 piraso na yan, ihiwalay natin sa ating lagayan. Ayan, binuhos ko lang po sa isang plato. And then mag-iwan tayo ng dalawa. I-separate natin paglagay sa isang maliit na plato. Ayan po, para hindi po natin makalimutan. Baka mabuhos natin lahat yung ating mixture. Wala na akong ibang Choco Mucho na gagamitin. Ayan po, binuhos ko sa isang plato at isi-set aside natin yan. So, umpisahan na natin pag-mix o paggawa ng ating ice cream. Ayan, dahil handang-handa na yung ating panghalo. O diba, saan kanyan? Dalawang sangkap lang, makagawa ka na ng homemade ice cream. O diba? So mega mega love shout out Ma'am Chel. Ito na po yung aking ice cream. So kung mapapanood mo to, pwede mong gayahin. At siya po talaga ay mabenta at masarap. Ayan po. So take note po pala guys, yung dalawang cream densada natin ay nilalagay ko po yan sa aming ref ng 24 oras. Ayan po siya. Kailangan po talaga nating i-chill yung ating gagamitin na cream densada para magawa natin yung perfect na homemade ice cream. Ayan. So dahil wala tayong can opener, mano-manong pagbukas yung aking ginagawa. Ayan. Kutsilyo yung aking gamit. So disclaimer lang po sa mga expert na magbukas ng lata. Ayan, ako ay nagpa-practice pa lang po. Ayan, so yan po yung ating cream densada. Kung napapansin niyo, medyo nanigas-tigas siya. Kumbaga manigas-tigas, matigas yan. <laughs> Charot. Ayan po, dahil nga nilagay ko yan sa ating ref ng 24 hours at sobra pa nga dahil nga busy tayo at late nating nagawa. Okay lang naman sobra, kaya medyo matigas-tigas yan.
Mas maganda nga po pag medyo matigas-tigas, mas madali siyang patitigasin pag nagawa na nating ice cream. Ayan po, nabuksan na natin yung dalawang lata. Yan po ay ilalagay natin sa ating mixing bowl. Ayan. So, yung sikreto naman sa ating mixing bowl, yan po ay pinapalamig ko din po sa ating ref. Ayan. Kung hindi nyo kayang or kung nagmamadali kayo, kailangan po na may ice yung ilalim ng inyong mixing bowl pag nagawa kayo ng ice cream para hindi po siya matutunaw ng basta-basta o kaya mag-double mixture yung ating gagawin na ice cream. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubok ng paggawa ng ice cream ha, kasi alam ko naman na marami na rin gumawa nito. So ako lang yata yung late na nagawa. Anyway guys, nakagawa na ako nito, nasa Makati pa kami. At yan po ay ginawa ko rin pong passive income. So sa awa naman ng Diyos ay mabenta rin po doon. Ayan, so sinusubukan ko rin po dito sa amin, mabenta din. Kaya ayan, gumawa tayo ulit. O, di ba diskarte lang para mabuhay tayo. Kahit saan tayo mapadpad, kung may alam tayo, mabubuhay talaga tayo, sipag at tiyaga lang po. O, di ba napapansin nyo guys, medyo matigas-tigas. Yes, manigas-tigas yung ating cream densada dahil sobra nga sa 24 oras yung aking paglagay dahil nga sa sobrang busy ng inyong lola. Ayan, hindi namin nagawa agad. Ang hirap guys, tatakbo ka sa tindahan, gagawa ka ng ice cream, magluluto ka. Dahil si CRV, busy-busy din po talaga siya sa labas kasi siya po yung ating taga-pamalingke. Ayan, siya yung nag-grocery. So, ayan po ay i-hand mixer lang natin ng mga 5 minutes. So, kung ang problema mo, wala kang hand mixing, abay, ihanda mo na yung braso mo dahil kailangan mo yang i-mix ng mabilisan. Ayan, pampalaki ng braso yan. So, ayan, napansin nyo, dumami yung ating dalawang cream densada. O, so, ganun siya guys. Bago natin po ilagay yung ating inihanda na cookies and cream. Na akala mo cookies and cream talaga. Ano lang pala, choco mucho. Pero masarap siya guys, promise. Mabenta po talaga yan. Lalo na ni Vicar. Mabenta <laughs> sa bibig ni Vicar yan. Ayan. So, syempre, kaya nga nagawa tayo ng ating ice cream para makakain tayo, diba? Ayan. So, ayan po, minimix ko lang ng maigi. So, ayan po, tama na po siya. At itabi na natin yung ating mixing o ating mixer. Ayan, mixing na tuloy. Ayan po. So, Kung nakikita ninyo sa ating video, di ba manigas-tigas yung ating cream densada. Ayan, malapot siya, malapot na malapot siya. Para na nga talaga siyang ice cream. Kaunting pampatigas na lang ang kulang niyan. O, di ba? Masarap kasi talaga guys pag matigas na matigas. Ayan, o, di ba? So, ayan po pala guys ay ilalagay natin sa ating lagayan. So, yung lagayan na yan ay punuin lang natin isa-isa. At syempre, katulong ko dyan si CRV. Ako ang naglalagay ng ice cream. Ayan, ice cream na talaga siya guys. Ayan, nakita nyo sa kutsara, o diba? O, pwede na siyang kainin. O, ganyan siya pagka nailagay ninyo sa ref ng 24 hours. Ayan. So, pinuno ko lang siya bago po natin lagyan ng ating toppings na cookies and cream. Para talagang magmukha siya na cookies and cream. Ayan. So, kinakamay ko lang yan. Pero malinis naman po yung aking kamay. Actually, si CRV ang maglalagay niyan. Kaya, yan, pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko siya ginawa. Ayan. So, ayan na nga po lahat. So, nakagawa tayo guys ng 25 pieces. Ayan po. Nakita nyo yung kamay ni CRV, siya yung naglalagay at siya na rin po yung nagtatakip. So, nakagawa tayo ng 25 pieces na ganyan na ice cream. So, yan po pala guys ay bintahan namin ay 15 pesos. Ayan po. So, yan po ay atin na ating patitigasin. So, walang 24 oras titigas yan. Mabilis lang tumigas ang cream densada pag cream densada yung ating gagamitin. Ayan po. So, hindi lang isa, dalawa, tatlong bisis ko na ginawa yan. Maraming bisis na po. So, ayan na nga po. Ayan, nabinyagan na ni Vicar yung ating ice cream. O, diba? Ayan, sarap na sarap yan. At syempre, hindi din magpatalo yung ama. Ayan. So, kaya sisipagin ako guys magawa ng makakain namin dahil palakain yung aking mag-ama. Wala nga lang dito yung aking panganay. Kung andito yon, nako, isa din yun na palakain.
Affordable siya guys. Tas sobrang sarap.
So, tatlo sana sila yung pakakainin ko ng ice cream. O, diba? So, dahil wala, yung mag-ama ko ang tumira na.
Tigas na nga guys, oh.
O, diba? Magpapahuli ba yan si CRV? Hindi. Ayan, hindi. Syempre kailangan din nating tikman yung ating trabaho. Ayan. O, diba? Sarap na sarap yung aking mag-ama. So guys, maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Naway, huwag kayong magsawa na manood sa aking mga walang kwentang <laughs> vlog. Ayan. So maraming salamat sa panonood. Bye-bye everyone!
Mega mega love shout out po pala kay Bike Tayo. Maraming salamat sa pagbisita mo sa aking munting channel.
Hindi po titigilan ni Vicar.
Sana po ay hindi po kayo magsawa.
Buti naman, kalahati mabenta nito.
Bye-bye everyone!
<laughs> Maubos ni Vicar.